Hindi pa required ayon sa Cotabato City Health Office ang pagsusuot ng face mask lalo na sa mga public area sa lungsod sa kabila ng tatlong mga Mpox positive cases at labing apat na suspected cases na naitala ngayon sa lungsod. Sinabi ni City Health Officer Doctor Haris Ali, kailangan lang na magsuot ng face mask kapag nasa mga health facilities gaya ng ospital at clinic. Bagaman at hindi na inaasahan ng City Health ang pagtaas sa kaso ng Mpox sa lungsod, malaking hamon ayon kay Ali ang pagdagsa ng mga tao lalo na at sinimulan na ang mga aktibidad sa araw ng Cotabato City at ang inaasahang pagsisimula ng klase. Ang payo lang ni Ali sa mga pupunta sa mga public events at gathering ay magsuot ng mahabang manggas sa damit para walang skin-to-skin contact, palaging maghugas ng kamay at dumistansya habang may kausap. Sa ngayon, inaantay pa ayon kay Ali ang resulta ng labing apat na mga test sample mula sa labing apat na mga suspected cases ng Mpox sa lungsod.
So, so far ready naman po at meron na po tayong ginagawang mga steps, no, sa mga susunod na araw. May mga advocacies, may mga ipapadala kami mga flyers, mga information um, leaflets, no, sa ating mga kababayan, especially sa mga establishment, sa malls, kung ano at paano natin maiwasan yung uh, Mpox.
Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.